Oh. Ang laki ng lobsters, guys. Ayan o. Grabe. Kakaibang lobsters, parang uod. Parang uod. Yung shrimp ni ate, 68. Medyo mahal sila dito, guys. Medyo may kamahalan. Ito yung masarap na isda. Wala na yung mataba. No more. Lagi ako bumibili ng isda dito. $35. Wala, $15 lang yung sapsap ko.
Ang ganda oh.
Mura lang, guys.
Ha?
Mura lang. <laughs> 15.
Sarap ito sa bawan.
Fresh pa kaya yan?
Ang kayaw.
Sinabawan. 35. Dito tayo bibili. $65. 50. Ano na $50? Yung 50 na lang bibili natin. $50. Ang laki. Ay. Ang laki ng isda natin, guys. $50. Hati kami ni sir. Tag-isa kami slice. <laughs> Tag isang slice. Thank you. Thank you. Ang sarap. O, diba mayroon na tayong fish? May mga palad sila, guys, oh. Malaki yung isda namin. <laughs> Hello, ang laki. $38.
Ano ba ba yung bibilhin natin? Eh, laki ng crabs, guys. Grabe. Sobrang laki, oh. Bongga. <laughs> Laki ng crabs. Ito naman. Ano naman? Ano ng isda na palad? 100 guys, oh. 700. 700 <laughs> something. Ito naman, mahal. Para siyang ano. Ay, mas mahal dito, oh, 40 isang slice. Laki na tilapia dito, guys. Ayan, oh. Ano yung tilapia? Sobrang laki. Nasa ano lang siya, guys, $45. Hindi ko alam kung 45 yat kan. Ito naman, putol na yung ulo, pero ano, putol na yung katawan, gumagalaw pa rin. Sorry naman, ayan oh. Pero bawal yung kay Lolo, guys, dumudugo. <laughs> Dugo, dugo. Bawal kay Lolo Whitey, dumudugo, dugo. Wow. Yeah. Oh, $35 puro ulo. <laughs> Meron din silang mga paminta dito, guys. Ayun, oh. Dahon. Di ba? Preserve. Mga preserved vegetables. La, itlog. Bukas na ako bibili ng itlog. Ako lang naman nakaubos ng itlog, nakakahiya. <laughs> Joke. <laughs> Dito tayo sa Philippine product, guys. Meron silang mga saging. Niluluto pala yan. Eh, palya, oh. Ano? May saging. Last.
Oo, sarap. Sarap.
Kaya nga.
Ito, anuhan mo matigas, oh.
<laughs> $24.
Oo, ito, oh, maganda. Sabi mo, maano, noon nga, sabi mo, ang itim, ginloto, ang sarap.
24.
Oo, sa labas lang.
Sa labas lang yung durog. Ay, yung na ano siya.
Oo. Hindi nang itim ng itim, masarap, matigas.
Sale yung <laughs> 4 pieces for 10.
Matigas anuhin mo.
Sale, sale. Bili tayo ng ano guys, Bear Brand. Yun ang gatas ko eh. Hinahalo ko sa kape. Nahalo ko sa kape ko. Dami din dito mga damit sa loob. Pero parang bihira lang yung bumibili dito guys. Ganda ng mga jade nila. Ito naman yung mga sinusunog ng Chinese tuwing may mga patay sila guys. Ayan o, yung mga bag, mga shoes. Ganon yung tradisyon nila. Ayan. Magsusunog sila ng papel. Uwi na tayo. Oh, laki lang sa ng ano nila guys, sa papaya. $20 lang. It's very cheap. Magkano kaya orange nila dito? $20, apat din. Same lang. Merinda. Ito silang Aurora guys. Talong. Try kong pumili nito kasi iba parang sa Pilipinas. Yung laban. Iba siya. Grabe ang talong dito guys oh. <laughs> Sobrang laki. Meron din sila dito ng bag. Ito yung nakakagandahan yung bag nila. Wow. Kasi para siyang mura lang yung mga damit. <laughs> Murang $20. May nagtitinda ng orchids oh. Mga flower. $60. All items is $20. Alam niyo guys. Yung pantalon, $20. Depende sa klase. 20. Oh, so ito ngayon guys. $20. Mayroon kaming nabili. Ayan siya.
Crocs. <laughs> Yan, Crocs. Sarap. Ito yung paborito. Mura lang yung mga prutas dito, guys. Ayan o, 25. Apat, 4.50. <laughs> Apat. Sana rin. Mura lang pag nasa Hong Kong dollar, pero pag sa peso, mahal. Nakabili na ako ng orange pala doon. Oh. 4.22. 4.22 lang din dito. Pero ang laki nung binili ko. Galing. Pero masarap to. Sunkist. <laughs> 20 for 5. Nakakaibang kamatis, guys. Parang kamatis. Kamatis ba yan? Noodles kamatis. Kat. Ganda ng weather. Ganda ng weather, guys. Ayan, yung binili ko lansones. Lansones yung binili ko. Kakainin ko mamaya. Thank you so much for watching. Bye! Bye! Babush! China nga talaga kami, no? Kasi yung flag nila, o China. Thank you!